So, ayun, guys, my friends, mga kasama, mga tropa, handa na tayo. Agsaga na tayo tapno pan tayo met ag-review. So, almost half whole day yata itong review namin. So, expected na kasama natin yung mga tropa natin na makiki-review din dyan sa school. So, anyway, hopefully makapasa yung mga magbo-board ngayon. Just praying for them this February, ay, February, sorry, August, July 29, July 30 to August 2. So I'm praying for the best for my buddy. Ta maki-board da piman. So, dakami met nga nabati, ag-review pay nya. So, again, paki-follow jay account ko sa jay YouTube, Clemon Kitang. Jay, paki-follow na lang nya. So, kita nyo jay nalpas tayo di kalman, nilinisan dagijay. Ano, nakahanger lang dagita. Makita pay nga dati watwat. Ayun, nag-ayos na tayo para pupunta na tayo sa review. So, kunin lang natin yung mga gamit natin. Jacket. Yung jacket. Jacket. Tapos, of course, di mawawala ang perfume. Diba naman yun, di ba? Ano yan? Tapos, hanapin natin yung belt. Dito yan, dito kasi yan. Yan. Ito naman, yung belt natin nung nakaraan. Ito natin dito. Dito, yan. Yan. Belt na tayo. Tapos, wala pa akong time maglinis muna kasi magre-review muna ako. So, eto, medyo wala akong time muna sa boarding house. Tapos, focus muna ako sa review. Then, hopefully next week, hindi ako makakauwi, maglilinis ako. Pero pag uwi ako, doon na tayo magkikita sa vlog. Doon na tayo mag-vlog ulit sa amin. Sa Kapangan. Kapangan, Benguet. So, yun. And then, yun lang. See you sa school. Bye-bye!
So, ayun, paglabas ko nga ng boarding house namin, diretso na ako sa school. Kasi wala na akong kukunin pa sa mga kapitbahay. Wala akong kilala na iba. So, ayun, malapit na ako sa highway. Ayun, ilang step na lang, highway na yan. Dito sa Buyagan. And then, turn right. Ayun. Yun, malapit na ang school namin. Ilang hakbang na lang, 100 meter na lang. 100 meters na lang, darating na tayo. Ilang hakbang lang na, hindi pa 100 meters yan. Konti lang ata. So, ayun. Dito na tayo sa entrance ng canteen. Yun yung entrance ng canteen. So, may ito, estudyante rin to ng CCDC. Tapos, yun, makita yung mga marshal na nagbabantay dyan, kasama yung mga security guard ng CCDC. Pagkatapos, dito na ako sa canteen. Nakita ko si Sir Tagle. Maawit-awit pa ako dito.
Kaali iman si Alapo alos ka ay
Yung video nag-wave kasi nasa pocket ng jacket ko yung cellphone ko. So, tumaas ay pumunta na ako sa taas kasi hindi ko na kailangan pumunta pa sa student center.
Iman ta uyak ang sin kangatuan ay pine tree.
Hey man! Mga kasama natin. So, ayun, makikita natin before kami mag-start na mag-review, may pinasagot muna sa amin. Then ako, tapos na ako dyan. Tapos na akong sumagot. O, pag video ko, walang katao-tao sa labas. Tapos kami, ilan lang kami. O, to si mate. Yon, o, idol, o, yon. Tapos, ito naman, si mate 1. Yon, o, idol ko ang mga yan. Tapos yun, o, tutok na tutok. Focus. Ayun, ayun, o, yun, o. Yan yung mga kasama kong seryosong mag-review kasi yung mga to makiboard yung iba. Yun si ma'am. Naka 3 seat apart ata kami dyan. Yun. Pa kidlat-kidlat pa. Tapos, ito, hindi pa to tapos. Ayun. Ayun, lumabas na ako para manap ng pagkain. Kasi nagugutom na ako eh. Paupa na ako sa step. Nasa third, fourth floor ata yung review kasi namin. Tapos, yan, dyan ako sa kantin. Yun.
Diyan ang kantin namin. Ayun, yung
Labas ah.
hindi ko pa kilala yun. Yung exciting part siya, yung hinanap ko dyan. Pansit, barbecue, banana cue, chicken, dinuguan.
Kape.
Pero ang best na hinanap ko, kape. Yun, kape ang hinanap ko kasi coffee lover ako.
Coffee.
Yun. Tapos, hinanap ko yung gatas kasi kailangan ko ng gatas. Yun.
It's been a long time. Yan.
Yun, nakapokus sa pagkain. Tapos, yung gatas. Ano yung gatas? Ano ako yung gatas?
Saan yung gatas? Ayun.
Yun. Kasi yung gatas ako, gustong gusto ko yung gatas eh.
Yan.
Ito yung gatas. Yun. Alis na ako kasi, ay hindi, kukuha pa na. Pansit muna.
Sugar.
Nakita nyo, 50 pesos lang pera ko dyan. Nakita sa video kasi nalagay sa chest part ko yung cellphone ko. Ayan. Yung coffee ko, oh yun, oh.
Hello. Na, mumurahin mo pa ako ah.
Meron ako dyan.
50 pesos.
Yun, yung 50 pesos ko.
Wait, pansit nga.
Pesos lang, sakto lang yun.
Pansit ba? Oo, pansit na. Oo. Kanan.
Yung cellphone ko. Yung mga classmate ko dyan, kaya okay.
Nain ko yung vlog ko.
Teammate.
Yan, shoutout pa.
Tapos, ito yung cellphone ko.
Uy, kape.
Dito na ako sa review.
Recording. My coffee and my coffee.
Ay, sa classroom. Punta na ako sa labas. Kasi masyadong mainit sa loob ng classroom, tapos ako lang yung kumakain, nakakahiya naman. Kaya lumabas na lang ako. So, ayun. Hanap ko yung pwesto ko kung saan magandang view. Cellphone ko. Kain na.
Mom, mom.
Sabay kape, sabay tingin sa baba kung may makikita. Pero sabi nga ng kasama ko, negative. Yung alam nyo, yung pupunta ka sa pasyalan tapos wala silang makikita. Usong-uso yung sinasabi ng tropa ko na pag alam mong negative, alams na. Pag sinasabing negative, alam na yon. Alams na yon, ha? Yung mga tropa kong criminology dyan na mahilig sa na negative, yun. So yun, kumakain lang ako hanggang maubos ko yung pansit. Pansit lang kaya ko eh. Yun. Hanggang pansit lang kasi ako. Tapos, yun na. Mapapansin nyo, binibilisan ko kasi mag-start na daw yung review namin. So, ayun, kinuha ko ng cellphone ko. Tapos, pinatay ko na kasi babalik na ako maki-review.